Kainan tayo for today's video, mga kanani. So mga kanani, kasi kumakain kami, habang kumakain kami, nag-video ako. Akala ni ate nagla-live ako pero hindi, nagvi-video talaga ako. Hi, ate! So ayan mga kanani, storytelling lang muna tayo habang kumakain kami ni ate. Dahil isda ang ulam namin, masarap ang kain namin lagi pag isda ang ulam namin. At pag isda ang ulam namin, laging may kaakibat na gulo po yan mga kanani. Sa mga oras na to mga kanani, parehas kami ni ate gutom kasi walang almusal, wala ding tinapay. Siguro sa mga oras na to, yung oras niya mga alas 4 na ng hapon or alas 5 na ng hapon kami nakakain. Kasi kumakain kami pag wala na yung nanay namin. Pag nandyan kasi yung amo namin, hindi kami makakain ng maayos. Kasi pag nandyan siya, imbis nakakain kami ng maayos, susubo pa lang kami ng isang beses, tatawag na naman yan, uutos na naman yan. Kaya ang ginagawa namin ni ate, tsaka kami kakain pag wala na siya. Kasi mga hapon, 4 or 5 or 6, wala na siya dito sa bahay. Kaya dun kami nakakakain ng maayos ni ate. Dito sa oras na to, wala nga yung amo naming babae, pero andito naman yung anak niyang lalaki. Yun naman ang nakapagbigay stress sa amin habang kumakain. Kasi siya, pag kumakain kami, gusto din niya kumain. Pero pag hindi kami kumakain, hindi siya talaga kakain. Wala namang problema mga kanani kung sasabay siya sa amin. Walang problema yun. Ang problema namin mga kanani, kasi pag kumain kami, kung ano yung pagkain namin, gusto niya sa kanya lahat. Ayaw niyang magbigay. Kaya kahit ayaw mong magdamot, mapapadamot ka talaga sa kanya. Pinakaayaw ko pa na ugali niya, yung sasabihin niya, binili yan ni mama, binili yan ni papa, bakit hindi niyo ako bigyan? Ganon yung ugali niya. Dito sa time na to, habang kumakain kami, gumawa naman siya ng kababalaghan. Ay, Diyos mio, ay marimar ay. Problema niya, hindi daw siya makapunta sa kabilang CR kasi nandito daw kami, nandito yung mga bata na iba. Paano daw siya magsi-CR? Tinanong namin, bakit yung CR mo? Anong meron sa CR mo? Wala daw tubig. Ang sinagot ko sa kanya, hindi mo lang alam buksan yun. Ayaw mo lang kasi doon sa CR mo. O di ba mga kanani, kumakain ka tapos yung usapan nyo about sa CR. Buti na lang malayo kami sa CR. Hindi naman kalayuan, yung parang pader lang din ang pagitan pero hindi namin nakikita ang CR talaga. So ang ginawa ni ate, hinayaan niya muna kasi sabi ni ate, mamaya na kasi kumakain kami. Pero hindi kasi nag-alboroto siya, para siyang bulkan na puputok na pinipigilan pa. Nagalit talaga siya. Eh wala palang salawal. Ay naksyuta ay. Alam niyo yung pakiramdam mga kanani, yung sarap na sarap ka sa kinakain mo pero may magulo. Tapos bigla na lang mawawalan ka ng gana kumain. Kaya minsan naiisip na lang din namin ni ate na wag na lang kami kaya kumain kasi pag kumakain kami ang gulo. Parang ang gulo ng buong bahay, buong bata magulo. Bukod sa malaking bata, may maliit pang bata, may iiyak doon sa likod mo, parang nanghihingi din ng pagkain. Yung minsan ka na nga lang kumain ng marami at minsan ka na lang masarapan sa kinakain mo, magulo pa talaga yung paligid mo.
Kaya talaga mapapakamot ka na lang sa ulo pag ganito ang mga alaga mo, ang gulo. Ang sarap pa naman ng kain ko kasi may kape. Sino dito, mga kanani, yung mahilig kumain tas ang kapares may kape? One time nakita kami ng amo namin. Bakit daw kami nagtimpla ng kape, kakain kami ng kanin? So, mga kanani, ang sinagot ko lang, masarap po kasi kumain ng kanin, tapos may isda, may kape, ang sarap kumain. Parang ang sarap-sarap kumain. Siyempre kasi yung nanay ko wala namang alam sa mga ganyan, hindi naman kasi ito Pilipina. Tapos one time natanong niya, bakit daw pag nagluto kami ng Filipino food, ang dami daw ng kain ng mga anak niya. Samantala pag nagluto ng Arabic food, hindi daw kumakain yung mga anak niya. Ang sinagot lang namin, siguro nagsasawa kasi yung mga bata sa paulit-ulit na luto at paulit-ulit na lang din na manok na pare-parehas lang ang luto. Minsan nga nagluto kami ng linagang manok, yung parang tinola. Nagluto kami kahit kulang ng ingredient nun. Nagluto kami ni ate. Parang gusto namin maiba naman yung lasa. Ang dami ng kain ng mga anak niya. Parang mas marami pang nakain ng mga anak niya kaysa sa amin. Kaya pag nagluto kami ng pang-Pilipino na pagkain, kailangan may ano, budget din yung mga anak niya. Hindi pwedeng wala kasi pag wala, kukulangin talaga. Kahit nga yung anak niyang babae, mahirap pakainin yun. Pero pag nagluto naman kami ng pagkain ng Pilipino, yun, ang dami niyang kain din. Ang problema lang kasi, minsan lang kami magluto ng pang-Pilipino na pagkain kasi yun nga, wala kaming mga kasangkapan, sabi pa. Siguro sa mga isang buwan, minsan hindi kami makapagluto ng Filipino food. Minsan naman ano, sa isang buwan meron, dalawa, tatlong beses kami makapagluto. At yun, mga kanani, sa kakachismis ko sa inyo, naubos ko na pala yung pagkain. Ako na lang yung natitira, iniwan pa ako ni ate, oh. Yung tipong ako yung unang kumain, ako din yung huling kumain. O, di ba? Hindi halatang gutom na gutom yan, mga kanani. Hindi ko namamalayan na ubos pala yung ulam. Sa kakapapak ko na din. Tapos na, mga kanani, nagpunas na. Salamat po ulit. See you next time po.